Guys, nandito ako ngayon sa park. Naglalakad ako ngayon. Ang ganda dito, oh. May tanong nga pala ako sa inyo. Halimbawa, isang araw, nasalubong mo bigla dito sa park yung dati nang may utang sa'yo. Yung sobrang tagal na niyang may utang sa'yo na hindi ka niya nabayaran. Tapos, sa sobrang tagal lang niyang pagkakautang sa'yo, pakasamaan mo pa siya ng loob. At hindi lang yun. Ang dami yung naging issue. Dati kayong close, o kaya naman syempre nagtiwala ka lang, o kaya naman syempre negosyante ka, nagpautang ka. And then, ang dami niyang pinangako sa'yo na magbabayad na siya pero walang natupad. At biglang isang araw, nasalubong mo siya. Ano ang gagawin mo? Daming relate dito, no? Pag-usapan natin yan. Ang gandang topic nito, guys. So, ayan na nga guys, ang tanong, ano ang gagawin mo kapag nasalubong mo sa daan ang taong matagal nang may utang sa'yo? Daming nakaka-relate nito guys kasi iba-iba tayo ng haba ng pasensya. Pasensya na kayo, medyo maingay kasi dito eh. Oh. Nandito kasi ako sa park. Iba-iba kasi tayo ng haba ng pasensya guys, no? Alam po natin yan. Minsan pa nga, ang mga tao nagkakautang sa atin, hindi na nakakabayad. Masakit pa nga dun minsan, kakilala mo, kaklose mo, malapit sa'yo, at kahit pa nga nakasanla ang ATM sa'yo, talagang nagloloko pa rin. Minsan talaga hindi naiiwasang meron talagang hindi makakabayad kahit na may nakasanla pa rin ATM sa'yo. So, balik tayo guys, ano ang gagawin mo kapag nasalubong mo or nagkita kayo bigla ng taong may utang sa'yo? Minsan kasi sa tagal na ng panahon nagkaroon na kayo ng issue, samaan ng loob, away. Yung iba nga dyan, ano eh, sina-shoutout pa nila sa FB, tinatag pa nila, yung iba sinusugod pa nga sa mga bahay nila, nakipag-away, nakipagsambunutan. Pero iba-iba tayo ng paraan guys, no? Ang tanong, pag ba nasindak mo yung taong may utang sa'yo, eh, magbabayad ba talaga sa'yo? O gagawa ng paraan para makabayad sa'yo? Minsan ginawa mo na lahat, kahit pinabarangay mo na, hindi pa rin nakakabayad sa'yo. Alam mo guys, maikwento ko lang sa inyo, no? Sa dami ng karanasan ko sa pagpapautang na iba eh minsan hindi nakakabayad sa akin. Ito kasi guys, nabanggit ko na po to sa dati kong vlog na kapag ba may utang sa'yo at ang tagal nang hindi nakabayad, eh nakakarma ba? Alam mo guys, sa dami ng experience ko na may mga talagang hindi nakakabayad. Meron pa nga namatayan ako eh, 100,000 na higit ang nawala sa akin. Kasi ayaw talaga akong bayaran ng pamilya. Tapos naman, naranasan ko naman na kaibigan mo pa, nangako sa'yo, pinakisamahan mo, Lending, hindi ka pa rin nabayaran. Pero kahit mangamusta ka, alam mo may pera naman sila, hindi ka talaga sila nakakaalalang magbayad sa'yo. Kahit nahulog-hulugan ka, kahit 500, 100, makabawas lang ba? Kahit makabawas lang sa utang sa'yo. Kasi alam mo ang tao kasi, kung talagang willing magbayad yan, kahit hindi mo singilin, magbabayad yan. Kaya lang sadyang talagang may mga taong manhid, masyadong risky itong negosyo natin, no? Kasi ang daming magkakaibigang nagkakasiraan na ng dahil lang sa pera. Totoo yan, guys. Minsan nga kahit may kasulatan na eh, ganoon pa rin, kahit ipabarangay mo, talagang walang balak magbayad. Pero halimbawang nagkasalubong kayo, bigla kayo nagkita ng isang araw, eh sa akin, alam mo, ginagawa ko na lang, nag-hi lang ako sa kanya. Sa akin nga, sa totoo lang eh, araw-araw ko nakikita yung mga tao may mga utang sa akin na hindi nakakabayad eh. Naranasan ko rin kasi dati na sa sobrang tiwala ko, hindi na ako kumuha ng ATM. Kasi nga, magkaibigan naman kami, plus magkatrabaho, tsaka maliit lang naman yung hiniram niya sa akin. Nasa 5,000 lang siguro yun. Anong una, nakakabayad, nakakahulog, nakaka-renew. Tsaka iniisip mo, hindi naman niya siguro ipagpapalit na magkasira kami ng dahil lang sa pera, dahil magkaibigan naman kami, magkatropa naman. Pero talagang gano'n eh, no? Nang dahil sa pera, magkakasira kayo. Yung dating samahan nyo, mawawala lahat yun. Kasi, ang nangyayari nga, naniningil ka, ikaw na ngayon ang masama eh. Ikaw na ngayon ang masama at hindi makaintindi kapag wala nga silang maibayad sa'yo. Bukod pa dyan guys, lalabas pa na ikaw ang masama sa paningin ng ibang tao kasi ikaw na nga tong meron at sila ang wala. Pinapahiya mo pa. Yung iba ay tinatag kaya sa Facebook. Yung iba naman, pinapabarangay. Yun po ay kapag may hawak tayong kasulatan, na meron tayong legal documents na nagpapatunay. Pero meron kasing iba, hindi talaga matinag eh, no? Sadyang makapal na yung mukha. Or siguro, pagpasa Diyos na lang natin na sadyang may mga taong ganon. Sa negosyo natin talaga, hindi lahat lagi successful. Hindi lahat lagi perfect. Pero isa lang ang masasabi ko dyan eh. Ang mahalaga, habang dire-diretso ka nagpapautang at tuloy-tuloy yung mga taong naghuhulog at napagkakatiwalaan, ang mahalaga, ang puhunan mo dati ay hindi nananatiling puhunan. Nakikita mo pa rin yung difference na lumalago siya. Kaysa yung masasabi mo kasing lugi ka kung yung dating puhunan mo mula umpisa ay hindi na lumago.
Siguro sa ibang tao, hindi sila nakakabayad, pero isipin mo na lang guys ha, meron namang ibang tao din na nakakabayad. Yung mahalaga na lang siguro, mas nakilala mo yung taong may utang sa'yo, mas nakilala mo yung kaibigan na dahil lang sa mababang halaga eh, nagpakilala siya sa'yo. Pero sa bawat tao na pinapautang mo at hindi nakakabayad, natututo ka. Kasi habang tumatagal yung experience mo, naiipon lahat ng karanasan mo sa pagpapautang, mas nakikilala mo yung ibang tao. Marami kang natututunan. Mas naghihigpit ka. Mas nag-grow ka. At the end of the day, mag-inventory ka ng puhunan mo. Inventoryhin mo lahat mula na nag-umpisa ka at ang puhunan mo ngayon, ang layo na ng narating. Yun naman talaga ang importante. Kahit kasi ang mga bilyonaryo at malalaking tindahan, may mga lugi yan eh. Pero hindi mo masasabing lugi eh. Kasi meron mang hindi pumapasok na tubo, pero ang mahalaga, pag nag-inventory ka, mula sa maliit na puhunan mo, ang layo na ng narating mo. Kaya shout out po sa lahat ng mga katulad kong mga nagpapautang din dyan, na nagsasabi at nagko-comment dyan na mula sa maliit na halaga ngayon, ang Laguna. Siyempre, yun naman talaga ang goal natin na lumago yung pera natin. Pero talagang sa pagpapautang guys, hindi yan perpekto. Hindi yan talaga maiiwasan na may mga taong balasubas. At hindi talaga natin maiiwasan na minsan may mga pagkakataon na sinuswerte at merong hindi. Pero alam nyo guys, dati na rin sa mga vlog ko to, nilabas ko na to na kung may karma ba sa pagpapautang. Hindi mo kasi pwedeng sabihin na kapag hindi ka binayaran eh, kinarma ka. Kinarma ka. No. Mas ang balik nito ay sa hindi nagbayad. Mas babalik to sa mga hindi nagbayad na nangutang. Sila ang makakarma, alam mo kung bakit. Liliit kasi ang mundo nila. Kung lagi nilang habit ay mangutang at hindi magbayad, wala na yung taong mga blessing na pinadala sa kanila para pautangin sila. Yung mga taong blessing para sa kanila na kapag nagipit sila, eh, makakatulong. Mawawala yung unti-unti. Sino ngayon ang kinakarma? Diba ang nangutang at hindi nagbayad kaysa sa nangutang, kaysa sa nagpautang? Kasi ang nagpautang, tuloy-tuloy pa rin ang kita niyan. Dahil hindi titigil ang ikot at gulong ng pera. Dire-diretso, walang karma dyan. At saka as long as wala naman tayong tinatapakang tao, wala naman tayong inaagrabyado. Basta doon lang tayo sa level natin na nagpapautang tayo na makatarungan tayo. No? At saka guys, syempre, lagi ka magpapautang sa taong may trabaho, may pambayad, may ATM, may collateral sa'yo.
Hindi sa lahat ng oras palagi kang mabait. Dapat palagi mong iisipin na marami nagkakasira ng dahil sa pera. Fair lang tayo sa pagpapautang natin. Huwag naman sobrang laki. Tsaka syempre, kaya tayo gumagawa ng mga kasulatan para magkaroon tayo ng habol sa bandang huli. So yun lang guys, na-share ko lang sa inyo, no, tungkol sa pagpapautang, no. Kaya guys, lesson learned sa atin kung sino yung mga dapat nating pautangin. At saka syempre guys, kapag nakakatunog na kayo, kapag sa mga unang pautang pa lang sa inyo, siguro mga 5,000 pa lang siguro hinihiram sa inyo, eh, hindi na makabayad, hirap na hirap na. Eh, huwag niyo nang i-renew. Ang hirap kasi pag tuloy-tuloy, no, baka magsisi lang kayo. Bakit ko pa ito pinarenew? Sana hindi na lang. So yan lang muna guys. Salamat po sa panonood ng aking video. See you again on my next vlog.